Uh, magandang uh, gabi mga idol. Uh, welcome back sa aking channel. Uh, kasi isi-share ko lang po yung aking um, yung motor na isa na flare kasi na bearing. So hindi natin kayang uh, tayo-tayo lang ang gagawa dahil ano eh nasa loob ng makina, kailangan tanggalin yung uh, kanyang uh, C V T cover doon kasi bearing ang nadali. Kaya ipapagawa na lang natin bukas at uh, subaybayan nyo na lang bukas mga idol.
Ito, nabuksan ng ating uh, ang kanyang uh, gulong natanggal na. At uh, ayon sa kanila ay uh, gear bearing daw. Uh, pero mayroon daw silang uh, bearing dito pisa. Pero doon sa kabila wala. Uh, dito tayo sa ano, uh, pinagawa natin yung uh, ating uh, Rusi Flare. Sapagkat uh, bearing ang kanyang uh, diferensya. Yung maalog yung gulong. Kaya uh, tingin na natin. Ito na yo. Kulang-kulang na yung bulitas oh.
Laglag na.
Ayan oh, kulang yung bulitas.
Alright na yan. Giging na yan.
Alright.
Waskag na, waskag. Ayun na, oh. Tumulo na. Patay.
Ano yan? Gear oil ano?
Oh, gear oil.
Ayan, gear oil. Tumutulo na rin.
Ayun na. Mabak ko yan, aluba sa nima.
Ay,
Isa, isa.
Walay ipawid.
Ha?
Walay ipawid. Kaya.
Di pa rin tambalat.
Hindi, ay, mawang laya.
Ah, di mo ni papawin. Buam la.
Easy. Okay. Wala.
May, di mo tama, ino man prino ka sa lasong ko, ang karan niya sa. Malakas ang kuha.
Ay, say, doble to, may plastic? Doble plastic. Ay, say pala.
Wala na rin itong preno na to.
Ha?
Hello guys, uh, na, uh, natapos na natin ang paggawa eh, no? At uh, sa tingin ko guys, uh, madali lang siya. At least nakakuha tayo ng uh, idea kung paano uh, gagawin yon. Kasi kapag sa susunod, siyempre may idea na tayo, pwede na tayo, tayo na lang ang gumawa. Kaya lang, ang problema sa atin, wala tayong mga gamit. Ay lalo na yung, uh, anong tawag ng gamit na yun, na uh, parang uh, barina. Yun ang ating uh, problema mga guys na ano. Pero nung napanood natin yung kung paano niya uh, tanggalin, no, at sa palitan na yung, at saka yung palitan yung bearing, parang madali lang. Madali lang siya, pero ang uh, problema, kulang tayo sa kagamitan. Kaya at least uh, na okay na, na okay na yung uh, uh, takbo na naman uli ang ating uh, motor eh, no. Uh, magagamit na naman natin siya muli. At uh, hanggang dito na lang guys. At uh, At uh, sana kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag niyong kalimutan mag-like at pindutin na rin ang subscriber button para maging updated kayo sa aking mga